Ang mag asawa natagpuan na naglalambingan na naman sa isang room. Naglabas mismo si Kim Chiu ng video na kung saan inaasar ang kanyang nobyo. Happy pill na nga talaga nila ang isa't isa. Kahit saan sila magpunta, basta magkasama, asaran at kulitan, walang katapusang tawanan. Itong si Paulo Avelino, bungisngis na hindi na isnabero sa personal. Lubos na nga talaga ata na natanggal ang introvert era niya. Based kasi sa observation din ng lahat, sa naganap na rehearsal sa California, ngiting tagumpay si Daddy Paulo. Ang kislap ng mga mata. Buo ang araw once na si Mrs. ang katabi. Hindi rin nila pinapalagpas ang pag-jogging ng sabay, palaging may workout outfit ang mag-asawa. Ayon na sa mga komento, see, hindi talaga scripted ang mga lambingan moments nila. Totoo ang kilig. Halata nga kay Kim Chiu ang pamumula ng mukha tuwing nag-aasaran sila ni Daddy Paulo. Itong mga bashers lang ang gumagawa ng ingay sa Twitter. Naging trabaho na nila ang siraan ng KimPau. Kapag may bagong blessings, panay ang paninira. Katulad nga ngayon, bagong movie ang aabangan, panay comments ng mga ikaiinggit nila. Kanya ng bashers, insecure sa tagumpay ng couple. At least sa mga banat ng fans, the more na may blessings ang dalawa, todo dikit ang bashers sa paninira naman.